Hello guys! Welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang po dito sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and bell button para lagi ka pong updated sa mga new videos ko. Guys, pasensya na kayo, hindi ako makareply on time sa mga tanong nyo. Sobrang busy po kasi kami ngayon sa trabaho. Sa katunayan, one month na po kaming walang rest day. Tapos, everyday, O T din kami. So, ayun, pagod match, pag-uuwi. Gamit na gamit yung katawan lupa ko. <laughs> Bakit ba ako nagpapaliwanag? Anyways, uh, congratulations po sa lahat ng mga successfully registered and good luck po sa papalapit na E P S TOPIK exam. Congrats and good luck mga kaibigan! Para naman po dun sa mga hindi qualified to take the exam this year, uh, wag po kayong mag-worry. Yung pagka-disqualified nyo po, hindi naman po yung permanente. Pwede pa ulit po tayo mag-exam next year. So, lahat po ng mga pinag-aralan nyo po this year, pwede pa rin po natin siya magamit next year. So, don't worry po. And then, watch nyo na rin po ito para next year, kung mag-exam kayo, at least meron na kayong konting idea kung ano man yung mga pwede nyong iwasan at pwede nyong gawin para mas mapadali yung pagtitake nyo ng exam. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa nalalapit na E P S TOPIK exam. Uh, papamagatan ko po ang vlog na ito na E P S TOPIK Do's and Don'ts. Sana makatulong po ito sa inyong lahat, mag-e-exam ka man ngayon or hindi, gawin mo tong parang gabay para hindi tayo magkamali or kung hindi mo man siya i-apply, at least may idea ka na may ganun pala. So, let's start na po. So, ayun, unahin po natin ang mga do's. Unang-una po sa lahat, ewan ko kung tatawanan nyo to. <laughs> Bago ka umalis ng bahay, i-check mo muna kung dala mo talaga yung test permit, passport, and ballpen mo. Uh, meron talagang cases na gano'n na nakakaiwan ng passport or yung test permit. And then, ang nangyayari, hindi sila nakaka-exam or bumabalik, nalilate. So, ganyan. I-check mo munang mabuti kung dala mo talaga yung test permit and passport. Yun yung pinakamahalaga. Kahit wala kang dalang ballpen, okay lang. May mabibilihan ka dyan kahit saan. And then, regarding dun sa ballpen, magdala ka ng at least two pieces. Kasi, <laughs> minsan din, mapaglaro ang tadhana, tumitinta ngayon, ngayon, bukas hindi. <laughs> So, ayan. Make sure din na maganda yung tinta ng ballpen na bibilhin mo. Yung kapag isinade mo siya, maganda siya tuminta. And then, pwede din po mag, pwede naman magsuot ng watch, ng relo, para ma-monitor mo yung oras na dumadaan sa pagtitake mo ng exam. So, next, number two, sulat yung pangalan mo dun sa taas ng answer sheet. And then, yung kung may, Yung mga box, wag mo siyang ilampas. So, kung ano yung, kung letter mo eh medyo malaki, liitan mo yung sulat mo, basta wag mo siyang ilalampas sa box. So, ayun po, sa pag-shade ng answer po natin, make sure po na masashadean nyo po lahat ng bilog. Kasi po, pag hindi mo siya na-shadean ng bilog, hindi po siya, baka hindi siya ma-read dahil ang nagche-check po ng answer sheet natin ay machine. So, yung sample po ng answer sheet, ganito po yung format niya, para lang din po yan sa botohan. Pag bumuboto tayo, kaya kailangan masashadean po natin siya ng maayos. And then, make sure talaga maganda yung tinta ng ballpen mo para isang daan lang ng ganon ng pagsashade, masashadean na siya. So, ayan. Make sure po talaga na masashadean mo ng buo yung bilog. Buo nyo pong shade na, wag, wag nyo may kulang para po ma-count, para ma-read ng machine. So, next po, number three. Sa reading po, kung medyo hirap tayo na i-analyze yung Korean sentence or Korean paragraph, uh, mas maganda po na lagyan natin siya ng English translation, yung part na naiintindihan natin. Uh, example po ito. So, ganyan po. Lagyan po natin ng English translation yung part ng vocabs na naintindihan natin sa tanong man or dun sa choices. Lagyan po natin ng ganyan. So, ayun po, uh, kung may dala tayong relo, mas okay din para na mo-monitor natin yung oras natin ng pagsasagot ng sa reading. So, ayun, pagkatapos mo magsagot ng reading at meron ka pang extra oras, wag mo nang i-review yung mga sinagutan mo sa reading kasi wala ka na rin namang mababago. Hindi mo na mabubura yung mga sagot mo na na-shadean mo doon sa answer sheet mo. Much better pumunta ka doon sa questionnaire ng listening. Kung medyo hirap ka rin sa mga numbers, sulatan mo na din agad yung questionnaire mo. Pwede naman yung sulatan, huwag kayong mag-alala. Sulatan mo na agad yung questionnaire mo kung ano yung mga numbers na yon in Korean. So, para pag nag-listening, hindi mo na siya iisipin, hindi ka malilito kung anong nang number mo pag pinakinggan mo siya. So, ayun. Kung meron ka pang extra time, kagaya ng sa reading, sulatan mo na din yung mga vocabs na naintindihan mo sa listening. Uh, vocabs, yung mga choices, choices at saka yun sa tanong. So, lagyan mo na agad siya ng ganyan. Para madali mo pong maintindihan dahil talagang pag sa listening, eh, nakakangarag. Ewan ko, bing, o kung ako lang ba yung nangangarag dyan sa exam. <laughs> Dahil bingi ako. <laughs> So, ayan. Ayun, ang na-experience ko nga talaga dyan sa exam is naubusan ako ng oras, kaya much better naman na may dala din ng relo para na mo-monitor mo yung pagsasagot mo sa reading. Sa reading mo lang naman siya magagamit dahil syempre, yung listening, uh, automatic naman siyang lumilipat. So, alam mo, malalaman mo agad na tapos na yung oras ng pagsasagot para sa listening. Sa reading lang talaga, mas, uh, mas maganda na meron tayong dalang relo. So, next. After mo magsagot at meron ka pang extra oras, bilisan mo, i-check mo lahat yung answer sheet mo kung lahat ba yan. Lahat, lahat. Sige, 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 lahat. <laughs> Kung lahat ba yan ay may shade. Kung lahat ba yan ay may sagot.
Kung bakit, malalaman mo po sa don'ts. So, ayan. Yan lang po, may share ko sa inyo na do's na pwede mong gawin. At sana naman makatulong tong do's na to and then i-proceed na po tayo sa mga don'ts. Unang-una po sa listahan ng mga don'ts, huwag kang mag-cheating, huwag kang mangongodigo, huwag kang mangongopya. Kasi once na nahuli ka po na nag-cheat, ban ka for three years sa E P S TOPIK exam. And hindi lang po basta cheating ay nangopya lang. So ito pa po yung ibang klase ng cheating na ibaban ka nila pag nahuli ka nilang ginawa mo to. And if ever naman po na hindi ka man nahuli and nangopya ka sa katabi mo, surely hindi ka rin dyan papasa dahil po yung katabi mo at iba pang katabi mo, eh iba po, iba yung type ng exam nyo, hindi siya type, iba yung pattern ng questionnaire and answer sheet nyo. Yung exam po natin ay may apat na set, A, B, C, D. So, yung katabi mo maaaring set A, ikaw, ako, maaaring set B, tapos yung katabi ko naman, set C. Ah, ano ba ibig sabihin nun? Halimbawa, nauna sa akin ay paragraph. Sa kanya, sa tanong ng, sa questionnaire niya, ang maaaring nauna sa kanya ay fill in the blanks. So, ayun, kaya wag po tayo magkokopyahan dahil hindi rin po tayo papasa. Mag magtiwala ka na lang sa sarili mo, sa alam mong vocab. So, ayun, pag nahuli ka, ban for three years. So, next. Bawal po magdala ng cellphone or any gadgets sa oras ng pagte-take ng exam. So, lahat po ng cellphone, gadgets, ilagay po yan sa bag. And then, yung bag po, pinapalagay lahat ng lahat doon sa unahan ng teacher or proctor na nagbabantay sa atin. So, pag nahuli kami dala kang ganyan, maaari ka ring maban for three years. So, next. So, ito, marami tong nabiktima. Sa listening, kapag narinig mo to, huwag ka kaagad basta-basta magsasagot. Ipe-play ko po.
일 번부터 백육십 번까지는 들은 것을 찾는 문제입니다. 다음은 보기입니다.
산,
정답은 사 번입니다.
Madami po talaga tong <laughs> nabiktima. Buti na lang di ako napasama. So, ayan, i-play po natin ulit.
일 번부터 백육십 번까지는 들은 것을 찾는 문제입니다. 다음은 보기입니다.
산.
정답은 사 번입니다.
다음은 보기입니다. Yan, kapag narinig mo si 보기입니다, wag na wag na wag kang magsasagot. Taas ang paa ng mga nagsagot dyan ng mga nakaraan. Huwag kayong mahiya. <laughs> Madami yan na biktima si 보기입니다. So, ibig sabihin po ni 보기입니다 ay sample question. So, ayun nga, ipi-play ko ulit itong buo.
일번부터 백육십까지, 백육십 번까지, blah blah. So, ayan. Sinabi niya ay number one to one hundred sixty, please listen carefully to the audio and select the correct answer. So, sa madaling salita, ang sinabi po niya ay, kung anong marinig mo, piliin mo. <laughs> And then, sabi niya ulit ay, taomon bogiimnida. Ibig sabihin, ang susunod, ang susunod na maririnig mo ay sample question. So, ayan, dahil meron ka, meron ka mga narinig na il, mga ganyan, akala mo, yun na talaga yung tunay na, na tanong. Kaya yung madaming nabiktima yan. Madaming, madaming, madaming nabiktima. Kaya, pag narinig mo si Bogi Imnida, ibig sabihin yan, sample question yan, huwag ka agad magsasagot. So, yan. Huwag ka sanang mabiktima, kaya may one point na ikaw sa akin. <laughs> So, ayan. Next naman po, sa listening pa din. Mm, huwag ka basta-basta magsasagot agad-agad. <laughs> Ang dob-, doble-doble, ano? Kasi sa listening po, dalawang beses inuulit yung tanong or yung choices. So, maraming cases po na nangyayari na number thirty pa lang yung tanong, eh sa number forty na po sila nagsasagot. Since two times nga po inuulit yung tanong or yung sagot, yung choices, so nangyayari, akala nila, yung ano na, yung, yung pangalawang ulit ng tanong or choices, akala nila next number na. Kaya sabi ko po sa inyo kanina, dun sa do's, pwede nyong lagyan na agad or sulatan kung ano yung number na yon in Korean para hindi ka po nalilito. So, ayan, sana makatulong to. Madami talaga tong nabibiktima. And meron akong kilala na ganyan. As in, nag-start pa lang, kakas-, kalagitnaan pa lang ng listening, tapos na siya mag-exam. And thank God, para sa kanya yung Korean, nandito na siya. And siguro two years na siya, two years na rin siya dito. Kabatch ko siya and then, uh, dun din siya nag-aral sa teacher ko. So, next na po, ito yung pinaka-importante sa lahat. Lahat po ng mga don'ts, ito yung pinakamahalaga. Wag na wag ka pong mag-i-skip ng pagsasagot sa answer sheet mo. Yung pagsi-shade, yun po yung ibig kong sabihin. Kasi po, once na may in-skip kang number, meron kang hindi sinagutan, hindi na po mache-checkan yung following numbers pababa doon simula sa nilikdangan mo or sa na-skip mong number. Ano bang ibig kong sabihin? For example po, gaya dun sa aking vlog nung nakaraan, kung ikaw po ay nagsagot ng one, number one, number two, and number three, pagdating mo sa number four, hindi mo po alam kung ano yung sagot and then nilikdangan mo muna, in-skip mo muna yung number four, pumunta ka kay number five and so on and so forth hanggang sa natapos na yung exam and nakalimutan mo na yung si number four, balikan, hindi mo na siya nasagutan. So, ang matcha-check lang po dyan ng machine automatically ay yung number one, number two, number three. Simula po sa number four to, to number forty or hanggang fifty, kung ilan man yung items ng exam ngayon, hindi na po yan matcha-checkan. Sa P B T po ito.
Sa C B T naman, since computer nga siya, automatically kapag may, na, may ninalikdangan ka rin, hindi mo na siya mababalikan. Dahil automatic, nag-change niya siya ng tanong and uh, answer sheet. So, ayan, wag na wag po tayong mag-i-skip ng wag na wag po tayong mag-i-skip ng pag-shade or pagsasagot sa ating answer sheet. Kaya talaga sinabi ko sa do's, sa pinakahuling do's ko na sinabi, make sure na lahat ay nasagutan mo. Dahil nga po, once talaga na na-skip mo yan, pababa, lahat, hindi na yan matche-checkan. Gaya nga sinabi ko, machine po ang nagche-check niyan. So, better talaga na huwag ka mag-i-skip. Kung hindi mo alam yung sagot, mas okay na manghula ka na lang. At least, number na yun lang talaga yung mali ka. Kasi 'di ba sayang eh, mamaya eh, number ano ka pa lang, number five, nalikdangan mo na agad yun. O, 'di ba, ang daming masasayang. 'Di ba, sana kung sa pahuli ka nakalikdang or naka-skip. So, basta yon, kapag hindi mo alam yung sagot, much better na manghula ka na lang kaysa ma-skip mo pa siya. So, ayun lang guys, ang maibibigay kong tips sa inyo na do's and don'ts. Sana mai-apply nyo to sa sarili nyo, or kung hindi man mai-apply sa sarili, at least alam nyo sa alam nyo na may ganitong cases na mga pangyayari at hindi na rin mangyayari to sa inyo. So, sana makatulong talaga to, and then, <sighs> ay, nakakapagod magtrabaho. Ihanda nyo yung sarili nyo sa lahat ng mga makakapasa, and then sa mga lahat po ng mga na-select, nakarating na dito, congratulations po, at ihanda din natin ang ating katawan. Uh, mga kaibigan, mga nasa Pilipinas pa lang na magte-take ng exam, alagaan po natin ang ating kalusugan. Dahil marami po talagang cases na kahit okay ang medical natin dyan sa Pinas, pagdating dito, may napapauwi. So, honestly, balita ko ngayon daw, uh, may, na, may dumating na two hundred plus na E P S workers, and nakakalungkot doon ay may dalawang napauwi dahil sa scar sa lungs. So, ingatan po natin yung kalusugan natin. Kapag may alam, kapag alam na natin na meron tayong ganitong cases, scar sa lungs, uh, hindi ko, hindi ko talaga masabi kung pwede siya or hindi. Dahil may mga nakakalap, nakakalusot na may nakakapasok dito sa Korea na E P S worker na merong mga scar daw sa lungs, basta sinasabi hindi active, meron namang iba na uh, hindi talaga nakakalusot. So, hindi ko talaga masabi sa lahat po na nagtatanong tungkol doon sa scar sa lungs. So, talaga dapat ingatan natin yung sarili natin. Ala, ingatan natin yung kalusugan natin. So, ayun lang guys. At God bless you all. Good luck po sa lahat ng mga magte-take ng exam. See you all here in Korea. Bye-bye! Thank you for watching. Saranghe!